Parang nandito talaga yung mga kalaban ko.
Bayari birds, nari. Ito na, ito na. Nara de ka diri.
Up, up, up.
Matura ni. Dagan.
Up.
Nara diri ba, vlogger. Dala ko. Nandito na ako sa Gilulong.
Wala. Biglang nawala mga kadol. Ginamit po nila ang kapangyarihan. Ito yung kasama po na nasagupa po namin ni Bro Art. Yung may banday sa ulo. Pero alam nila na nandito daw ako. Kaya natin sila nagtugilong. Pero hindi pa ako nila makikita. So nasaan kaya sila nagtatago? Dito yun. Dito na nagtago mga kadol. Biglang wala. May mga laang pa dito. Ito yung bitag nila mga kadol. Delikado to. So dito sila nakikita ko nagtagulilong. Ginamit lang ang kapangyarihan mga kadol dahil hindi nila ako nakikita. Tahimik na ngayon. Kanina sobrang ingay. So ngayon ay may ano na, tahimik na. Nasaan ka sila? So sobrang malakas pong kapangyarihan nila mga kadol. Ginagamit na po yung kapangyarihan nila.
So kaso sobrang nagugutom na ako mga kadol. At saka sobrang parang tahimik na ngayon. At saka parang nalulubat po yung cellphone ko, no. Kaya kapag sana ay makauwi po tayo, no. At sana din makita po natin si Bro Art, yung kasama po natin, yung bigla po kaming binaril. So nagtaka ko lang ako mga kadol dahil ito po yung nakita ko dito, yung tagpuan ko sa gubat is yung may banday sa ulo, yung pula, at saka may itak, at saka walang baril, no. At saka orasyon, magamit sila yung orasyon at nagtagulilong sila. So iba yung nakalaban ko ngayon, no. Kasi yung pag hindi pa kami binaril ni Bro Art, yung kasama na dalawa doon sa yung nadali po namin, yung pinatay po namin, ay yung dala po nila ay baril. Pagkatapos po namin pinatay yung dalawa, ay biglang dumating yung isa, yung malaking katawan, at saka may banday dito sa ulo, pula, no? Kaya sobrang lakas, kaya yung nasagupa po namin. So natalo na sana namin yung tao na yun, at bilang dumating po yung mga kasama nila. So ngayon ay dito po sa gubat na ito, yung kung saan man ako na area, ay yung nakita ko dito, yung naghanap po sa akin is yung may hawak na itak at saka may banday pula dito sa itak nila, at saka dito po sa ulo may pula. So ang ginagawa po lang ngayon, habang hindi ako nakikita nila, ay nagtagulilong sila. So ngayon hanapin po natin kung saan po sila mga kadol, yung kalaban, at hinahanap ako nila. So mangingit lang tayo dito. Ito po yung gubat mga kadol. Napakatahimik talaga dito. Kasi yung dalawang naghanap po sa akin, hindi na ako nakita. Nagtagulilong sila. So akyat pa tayo doon. Baka kapag may daan doon kasi at saka may mga motor, uwi tayo. Sasakay po tayo, no? Kahit hindi natin alam kung saan ang daan. So malapit na umuulan, no? Muntik na umuulan dahil sobrang layo pa yung nilagyan ko ng gamit. Baka umuulan, nandun po yung kunting pagkain ko, no? Ito. Parang may tao dito. Parang may mga kalaban. Parang sobrang dami dito.
Sobrang critical nito. So, ganito. Parang nandito po sa paligid lang yung dalawang tao. Parang nagmamasid sa akin. Lah. Parang may helicopter. Parang nandito lang sa paligid. Oh. Asa na ka sila mga kadol yung kalaban. So dito lang po talaga ito nagtatago. So malapit na pong umuulan. Yun. Sobrang dilim, no? So kung ano mang mangyayari dito mga kadol, sana ay hahanapin din ako ni Bro Art, no? At saka ni Bro Tatsuki, sana ay maligtas na po si Boy. Ako, hindi ko na alam kung saan na ako. You know? Parang pang mayroon pang ano, mamalaking mga punong niyog, no? So sobrang tahimik at saka ibon lang po yung madinig natin, no, na boses. Tsaka uhaw na uhaw na ako. Ito yung paligid mga ka-idol, oh.
Yung mga paligid. Parang nandito talaga yung mga kalaban ko.
Naa di ka rin. Bayani ba? Saan rin? Ito na, ito na. Nara de ka diri.
Up, up, up.
Matura ni. Dagan.
Up. Up. Up.